Oh, yan. Nalinisan na natin yung ano, yung kanilang kainan. At uh, magulo. Kailangan linisan mo yung kanilang kainan. Pag nalinisan mo yung kanilang kainan, oh, bigyan na ng ano, pagkain. Kasi pag hindi ganyan ang gagawin ko, hindi ako makakapag-alis ng tubig ng ano, ng floor, ng ano, wallowing pool. Ah, magulo sila. Sinusuwag yung aking ano, ah, inuumbang yung aking puwet at saka aking hita. Kaya ang ginagawa ko dyan, lilinisin ko muna yung kanilang kainan. Pag nalinisan ko, tsaka ko sila lalagyan ng pagkain. Hindi ko naman lahat nilalagay yung pagkain, tatansyahin ko lang na matatapos ko na yung aking lilinisang wallowing pool. Kasi yung wallowing pool naman, sa isang timba lang, malinis na yon. Sa isang timba, malinis na yan. Kaya pagka yung may kukonsentrate sila sa pagkain, malilinisan ko na yung wallowing pool. Ganyan ang style diyan. Lalo na't ganyan ano, ang uh, style nitong aking kulungan ni Kwan eh. Yung ipa. Hindi konkreto. Kasi yung iba merong uh, wallowing pool, tapos elevated yung flooring. Ito namang aking iba, ipa. Ipa yung uh, pinaka-flooring nila. Diyan sila naglalaro. Kaya ang nililinisan ko lang yung uh, wallowing pool. Doon naman sa wallowing pool, doon na rin sila naihi, doon na rin sila nadumi. Kaya obligadong uh, linisan mo umaga, tanghali, hapon. Yan ang ginagawa ko. Kasi pagka pinabayanan mo isang linis lang sa umaga, tapos sunod na umaga na uli, wala. Lalakas ang baho. Mangangamoy yung uh, kanilang uh, kulungan. Kailangan umaga, hapon, lilinisan, alisan mo yung uh, tubig yung wallowing pool. Meron naman portion na ano na doon sa wallowing pool, merong portion na mataas. Kaso lang pagka yung uh, malakas ang tubig, natutubigan lahat.
Yung tapat ng kanilang dinudumihan, doon kasi mataas eh. Eh pag nga yung hindi ko napapatay yung gripo, napapabayaan ko, tumataas yung tubig. Pati yung kanilang tinataihan, natutubigan. Ganoon naman talaga yung ano, yung wallowing pool, doon sila naihi, doon sila nadumi. Ganyan na style niyan. O, di tahimik sila ngayon. Makakapaglinis na ako. Pero kung ibubuhos mo lahat yung pagkain diyan, fifteen minutes, ubos na yan. Yung hindi ka na maglilinis ng wallowing pool. fifteen minutes, pag inilagay mo lahat yung pagkain dyan, ubos yan. Kasi diyan sa sampung baboy na yan, ganyan kalalaki. Umuubos sila ng labindalawang kilo. Isang kainan. Silipin ko yung mga baboys. Silipin natin. Gab Gab! Good morning! Si Gab Gab. Yan yung bata. Silipin natin. nine five. nine five. Sunday, thirteen July. nine five in the morning. Hindi na ako kasi ano eh. Kasi yung dati-dati paglinggo doon kami sa ano eh, sa Cathedral, Sentro Tuguegarao. Eh, andyan dalawang dalaga, kaya sila na lang ni mag-iina nila ang doon nagmisa. Dito na lang ako sa ano, sa barangay. Dito na lang ako sa barangay nag ano, nagmisa. O ano? Bakit hindi ka kumukuha ng mangga? Bakit hindi ka kumukuha ng mangga?
Mahirap.
Ha?
Mahirap makakuha.
Bakit mahirap makakuha? Ayan o, pang takwil o.
Dami na siguro ang tubig to. Hello! No, pwede na sa inyo yung tubig na yan. Patayin ko na. Tumutulo pa eh, no? Kanilang wallowing pool. Tama na siguro yan sa inyo. Pwede na kayo maglublob dyan. Patayin ko na itong ano, tubig. Diyan sila. Ayan. Dumi, mamaya nalinis yan. Total kayo nung umaga nalinisan yan eh. Yan o. Dumi ng kanilang kainan. Bagay tapos na silang kumain eh. Silipin natin yung manok. Op, wala nang tubig. Wala na. Ano, may tubig pa kayo dyan? Meron pa rito konti. Doon. So, wala na. Malakas na yung galaw ng tubig eh. Oh. Mag-refill mamaya. Mamaya magre-refill. Sinilip ko lang kasi yung mga sisiw, yung maliit na sisiw. Minsan lumalabas dito eh. Hindi ko alam kung saan sila lumalabas dito. Hindi ko pa nasusurvey ng mabuti. Yung maliliit lang. Meron dito isang maliit eh. Malimit dito sa labas. Ikot tayo doon sa kabila. Tayo sa kabila. Doon sa Androlop. <clears throat> Punta ng ano ito. Ito claim ko. Alam kung ay mga dal pa ilagay ko nina ma do ano ayun eh. Lang sa hapli ulan eh. Ano? May mga tubig pa kayo dyan? Ayun, may tubig pa. May tubigan pa.
No, may tubig pa kayo dyan. Ayun, meron pa. Mapula pa yung tangke eh. Yung kanilang bottle eh. Wala, sinilip ko lang kayo. Baka kako mawala na kayong tubig eh. Oh, ayan sila. Ayun. Sinilip ko lang kayo ha. At baka kako wala na kayong tubig eh. Oh, maya maya na uli. Aalis na uli. Aalis na uli yung mga Taiwanese oh. Nagbabagahe na naman. Magdo-domestic daw sila. Tuguegarao to Manila. Ayan. Mga pasalubong. Pasalubong sa kanilang mga co-workers. Oh. Dito lang yan sa Tuguegarao. Oh. Chicharabao. Kakarating yan ng kakarating yan ng Taiwan. twenty kilo ang allowed. twenty kilo pa lang allowed ng ano, domestic Tuguegarao to Manila. Ayan siya. Nagluluto. Ayan ang aming chef cook. Oh. Taiwanese! Wala yung isang Taiwanese eh. Lumabas yata. Iwan na naman kami! Ang kasi pagka ganitong umaga hanggang uh, bandang alas diyes, matindi ang sikat ng araw. Nauubos nila lahat yun eh. Yung apat na bottle dito sa Androlog.
Okay, hanggang dito na lang po. Share lang po, comment, subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Happy Sunday!